Welcome sa ating bagong video tutorial. Sa tutorial na to, ang pag-uusapan natin ay electric kettle. So ito binigay sa akin. Minsan nagana, minsan hindi. So buksan natin siya, tingnan natin yung mga parts niya. At ituturo ko sa inyo kung paano mag-repair nito for future reference o paano mag-check ng kanyang mga parts. Okay, buksan natin to. So unang-una, ito yung kanyang parang pinaka-base na meron kasamang plug. So dito pa lang pwede na tayo mag-test. Okay, tester. Okay natin sa resistance. Ayan, halos perfect zero ang resistance ng test probe ko. So paano natin ito test? Kunin natin isang plug. Tapos check natin sa gitna. Okay, buo siya. Sa gilid. Bali, sa gilid niya, hindi kasya. Okay, sundutin natin. Bali, itong isang side naman. Ito ay sundutin natin ng tweezer. Ayaw. Wala. So yan, buo rin siya. Hindi ko kung makikita pero siya ay kuha tayo ng ilaw. Ayun, yung maliit na yan. Ito nga palang electric kettle na to ay ang brand name niya ay Dowell, model EK176. So 2000 watts siya. Sa 230 volts. Okay, household use only. Meron siyang 1.7 liter na capacity. Buksan natin to. Ang bukasan nito ay, tanggal natin yung strainer. Ang bukasan nito ay, ayun, meron siya dalawang tornilyo. Tanggalin natin yan. Dito nga pala sa labas, ang interface lang natin itong switch off tsaka on. Ang on niya palagi yung parang I, off yung 0. So standard yan sa mga switch. Bago meron tayong lamp o indicator light dito. Yun. Tanggal na siya. Cover lang. Tabi muna natin yan.
Ito yung switch natin kaagad. Para siyang breaker. Parang maliit na breaker. So meron siya dalawang wire. Tanggalin din natin to. Ayun yung kanyang ilaw. Tapos ito yung wire niya. Ito yung wire na ginagamit talaga sa mga heater. Mataas ang resistance niya sa init. Okay. Buksan natin tong ilalim. Ang ilalim walang tornilyuhan. So ayan, meron lang siyang mga lock sa plastic niya. Wala siyang tornilyo. So ito yung heater element natin. Yan. Nakadikit na siya sa body. Tapos ito yung socket. Galing sa base pupunta dito. So dito magta-transfer yung ating 220 volt sa gitna tsaka to sa gilid. Itong sa labas ay sa ground lang. Tapos para siyang thermal protection din. Makikita natin. So nakadikit siya sa body, umiinit din yan. Tanggalin natin. Ayan, ito yung ating socket. So dito sa baba, kitang-kita natin itong labas sa ground. Bali nakakapit siya kasama ng screw. Tapos ito yung neutral, ito yung line. So okay, malilito siya sa line tsaka sa neutral. Dito sa, kagaya sa kuryenteng sa amin dito, parehas hot wire yung amin. So line 1, line 2. Sa ibang lugar kasi 220 yung line, 0 volt yung neutral. So kaya halos pares lang yun. Huwag malilito. Depende yan sa distribution utility na nakakasakop sa atin. Tapos lagay natin. Pwede natin tong testerin. So, nakasaksak lang siya dun. So ito yung parang thermal protection niya. O nga, ayan. 200 to 220 to 240 volt, 13 ampere max, maximum niya na 13 ampere. So pwedeng nag-open to pag dumaan na sa kanya yung 13 ampere. So, pero ito init. So yung init tsaka yung amperahe may kinalaman sa isa't isa yun. Kaya natawag natin itong thermal protection o thermal, hindi naman thermal fuse kasi ito ay yung mga type na ganito nagre-reset kapag lumalamig na. Test na rin natin kung ilan ang kanyang resistance, saan tayo resistance.
Meron tayong 26.9 ohms. Ayun. Tama ba yan? Testing natin sa ground. Ground to ground muna tayo. Dito sa dalawang tornilyo. Okay. Lagyan natin sa isa. Okay, open. Open yan. Dapat wala rin, hindi rin siya grounded. Isa, alin man sa dalawang yan. So ito yung element niya, umikot lang yan. Ngayon, ano ang tamang reading? Tingnan natin ulit. 26.9. Dito sa body, makikita natin merong nakalagay na 220 to 240 volt, 1850 to 2200 watts. So range siya. Ayan, meron tayong reading na 26.9 ohms. O 27. Paano natin malalaman kung tama? Dito sa, kung babalikan natin yung Ohm's Law na tutorial, maglalagay ako ng links sa description sa baba kung hindi nyo pa napapanood. Kung kailangan natin ng resistance, dito tayo sa pie chart. Kung kailangan natin resistance, meron tayong voltage tsaka power. So V squared divided by power. So yung voltage natin 220, o dito na tayo sa 230 squared divided by 2000 watts. Tingnan natin, makukuha natin yung resistance. 230 squared times 230, 52,900 divided by 2000 watts equals 26.45 ohms. So hindi nalalayo. Ibig sabihin, buo tong heater element na to. So next tayo. Alin na lang hindi natin nabubuksan tong switch. Yan. Bale itong switch natin, single pole, single throw lang siya. Tapos 13 ampere din. Kaparehas lang nung rating ng thermal protection natin sa baba. So ayan, 220 to 240 volt, 13 ampere. Tapos tong plastic na to, kung mapapansin nyo, meron siyang opening sa ilalim. Pag tinanggal natin yan, ay matanggal. Ayan yan. Yung nasa loob, yung kumukulong tubig, yung steam, sarado to. Itong ibabaw natin. Mapipilitan siyang pumasok dun. Dinadrive niya yon, parang kanal niya yon papunta dito sa Sa sensor, ito pinaka-sensor na parang thermal sensor. So pwede rin natin ito i-test. Continuity test lang din o kaya resistance. Wala tayong access kasi meron siyang shrink. Ang hirap bunutin ng ano niya. Saan siya nagpunta? So nagpunta siya dito, tsaka dito. Pwede natin testerin yan dito. Sa dalawang to. Ito, tsaka dito. Ayan. Okay. Palit tayo ng test probe. Gamitan natin ng alligator clip na test probe. Itong test probe ko na to, hindi zero ang resistance yan. Ngayon may 9 ohms pa. Ang laki ah. Ito manipis kasi masyado yung wire nito. Yan, 2.3 ohms. Yan na yung pinaka-zero niya. So kung may zero yung tester natin, pipindutin lang natin zero. Parang kinakalibrate natin siya. Yun yung mga, ang tawag dito, yun yung mga style lalo nun sa mga analog meter. Pagdedikitin mo yung dalawang probe bago isa-zero mo. So tester natin, dito siya nanggaling. Tsaka dito. 2.8, 2.7, ibig sabihin, naka-on ang ating switch. Pag pinatay natin, mag-open o infinite. On ulit natin. So yan, ibig sabihin button switch na to. Pindutin natin to. Open. Okay. So okay rin yung switch. Itong balik natin yung isang probe. Testerin natin to. Sa gitna. Wala, gilid. Okay siya. Sa kabila. Sa gitna na to. Okay rin. So yung gitna nga pala niya, nagalaw. Nagalaw yung pinaka, ang tawag dito, connector niya. Pero sa ilalim tingnan natin, wala siyang spring o yung nakahiwalay na spring. So ibig sabihin kahit saan siya magpunta, connected siya dun sa terminal natin.
Kala ko kanina pwedeng pagsimulan nyo ng loose contact. So hindi pala. Bali, assembling ko lang to bago testing natin. Ayan. So na-assemble ko na siya. Testingin muna natin. Tingnan natin kung gagana. So itong true watt meter ko ay maximum capacity niya ay 3,680 watt. So okay siya. 16 ampere. Ito ay 2000 watts lang. O dun sa heater niya nakalagay hanggang 2,200 watts siya. Nakasaksak na siya. Tingnan natin ang ating 221, 0 current, 6 Hz, energy power factor, energy overload. Okay, dito tayo sa watt. Lagay natin ng, subukan natin ng walang tubig muna. On. Wala. Ayaw. Off. On. Ayaw. Bakit? Maluwag siya. On. So wala. Ayaw. Dapat talaga ito unang binuksan eh. Dito talaga ang kahinaan eh. Sa socket niya eh. Kaya ng ating screwdriver. Yung ganun lang. Ayun. So ito yung nag-iisa kanina sa loob. Ayun. Ano, wala, hindi nakasaksak yan. Okay. Ito, itong isang to. Ayun. Naangat siya. So pwedeng hindi kumukontak. Yung nasa gitna. Saksak natin. So minsan to nawawala sa lugar. Yung bilog na to, kaya kahit papano siya. Dahil isa lang ang tatamaan dito. So ito. So meron tayong masyadong mataas ang angat niya. So ayan o, meron na siyang damage. Medyo nag-bend na yung kanyang plastic. So may loose connection. Pag may bend na mga ganyan, natutunaw yung plastic. Merong loose connection na nangyari o maluwag. So masyado tong mataas. Ibababa lang natin ng konti.
Parang yung spring niya naglalaro. Yan. Yan. Yung copper na yan. Kanina nakaangat yan. Ang laki ng angat. So tinulak ko lang siya. Tinanggal ko muna para matulak ng maayos. Para pag tinamaan ng, balik muna natin yung ano, tornilyo. Pag tinamaan siya nito, yun, may resistance na maganda na yung talbog. So may play kabilaan. So kalimitan talaga yan, talaga nagkakaproblema. Nasaksak na yan. Lagay natin ng walang tubig. Yun, kumura pa ang ilaw namin. Meron tayong 1,600 watts. So wala yung tubig. Patayin ko muna. Tignan ko kung nainit. Ito meron akong thermal gun na nakakakita siya ng temperature. So sinundan ko lang saglit. Tingnan natin kung uminit. O 49 kagad. Yan ay degree Celsius. So ang lakas talaga nitong heater na to. Lagyan natin ng konting tubig. Tingnan natin kung kusang mamamatay itong power natin. Monitor din natin ang wattage. Tsaka current sana. Kaso wala akong lalagyan ng current. Pwedeng clamp meter. Kaso wag na, may current naman tayo dun eh. Lalagyan sana natin ng clamp meter. Lagyan natin ng konting tubig. So yun lang. Ilang litro lang. Nandun lang halos yung tubig sa baba. Tingnan natin ang body temperature. Ito ay plastic lang ang body niya. Sa 30, on natin. Kumurap na naman ilaw. Meron tayong 1,600 watts. Voltage 212. Nahila niya pababa. Normal lang yan. May tumutunog. So okay lang. Kumukulo kagad. Ayun, umusok na kagad siya. Taas. So nag-react yung tubig kagad. Nag-react din ako. On ko ulit.
212 volt. Ilang ampere? 7.8 ampere. 60 Hz. Wattage tayo. Power factor. 2,600 watts. Tingnan natin kung ilang minuto. So, isang minuto pa lang ngayon. Kusa na siyang namatay. Ito yung body. Yung plastic lang. Hindi ko nakikita yung laser. Mahina na yung battery nito. So, ito ay mura lang. Mumurahin. So, kumulo na siya. Nag-hold siya pag binitawan ko. So, check ko yung temperature. So, bumaba rin kaagad. Meron tayong 95 degrees centigrade. So, kasi ito ay, tawag dito, ang tubig, ang boiling point ay 100. So, more or less, umabot yan ng 100. Saglit na saglit lang, oh. Umusok na. Yan. Kaya meron ako dito ang ginawang diagram. So, ganito lang kasimple yung diagram niya. Ito yung thermal overload sa socket. Bago yung line dumaan ng switch na merong thermal overload o thermal cut off. <clears throat> Kasi nakita natin siya yung nagpatay. So, pwedeng thermal cut off yan. Tapos, yung lamp tsaka yung heater element ay nakaparallel lang. So, yung lamp niya ay 220 volt. Ewan ko dun sa shrinkable tube niya, baka meron pa siyang resistor. So, ito ay electric kettle na Dowell EK176. So, kung tanong, kung sira yung heater element, saan makakabili ng pamalit? So, sa tingin ko, sa experience ko, hindi pa ako nakapagpalit niyan. Pero kung meron kayong dalawang sira at pagpapalitin nyo pyesa, so pwede siguro. Pero kung magpapalit kayo ng element, siguro bili na lang kayo bago kasi hindi naman to kamahalan. Ito mura lang sa Lazada, nakita ko siya ay 800 lang. So bago pa.
Tapos pero kung yung mga switch lang, siguro may nabibiling pamalit niyan sa mga hardware. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo sa video na to. Maglalagay ako ng link sa description sa baba para sa diagram kung gusto nyo. At kung saan ko binili yung tester, wattmeter. Pati ito, isa rin tong magandang tools. Medyo matagal na sa akin to. Para sa mahilig mag DIY, nakapares ko o technician, nakatulad ko. O electrician. Maraming maraming salamat sa panonood.